The Oceanus Man mga ka-idol. So ayan, yung brother natin ay isang vlogger mga ka-idol. Oras natin ngayon mga ka-idol ay alas tres. Sama natin si Noisky mga ka-idol, nakapahabol pa siya mga ka-idol. Doon tayo sa area na mga ka-idol, doon tayo mga ka-idol.
Alright, ayan si Idol Banong.
So ayan mga ka-idol, uh, magandang hapon sa inyo mga ka-idol. Uh, oras natin ngayon mga ka-idol ay alas tres na mga ka-idol. So napag-isipan natin ngayon mga ka-idol na um, uh, mag-adventure tayo, magmana tayo mga ka-idol na pang-ulam sa bahay mga ka-idol. At kasama na rin natin mga ka-idol, mga bisita natin mga ka-idol, si uh, Big Tusok mga ka-idol, yung page niya mga ka-idol. At ma mapapasyalan niyo yung page niya, uh, Big Tusok. Uh, yun sa page niya mga ka-idol. At ayan, dalawa silang kasama bisita natin. At kasama natin si Noisky mga ka-idol, nakapahabol pa siya mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, at doon tayo sa area na yun mga ka-idol. Doon tayo sa area na yun mga ka-idol. Baba mga ka-idol. So may magandang spot doon mga ka-idol na sana uh, makakita tayo na magandang isda doon. Sana yung mga nakita natin nakaraan na mga agat saka yung mga ano, saging-saging. Uh, lalabas sila mamaya mga ka-idol para may pang-ihaw tayo mga ka-idol. So yung mga bisita natin mga ka-idol, yan sila mga ka-idol ay gawin nila mga ka-idol ay mag magkakawil sila mga ka-idol. So ayun mga ka-idol, ako nagpapasalamat ako sa mga subscribers ko mga ka-idol at sa mga viewers ko. Sana po uh, tulungan nyo ako mag uh, channel mga ka-idol. Uh, thank you sa lahat. At sana po abangan na lang mamaya po mga ka-idol, The Oceanus Man. The Oceanus Man mga ka-idol, huwag nyo kalimutan, suportahan nyo. At yun lang po, maraming maraming salamat. Thank you.
At eto mga ka-idol, unang baba natin mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, dadapaan natin mga ka-idol. Ayan. Nagpwesto na tayo mga ka-idol. At nag-aabang tayo na merong dadaan na pwedeng tirahin natin na isda mga ka-idol. So yun, nakatira tayo pero sumablay tayo mga ka-idol. So ayan yung pangalawang baba natin mga ka-idol. Napakatagal natin naghintay sa ilalim. Ngunit talagang wala. So umangat muna ako mga ka-idol dahil naubusan na ako ng hangin. So medyo malalim yung dinapa natin mga ka-idol. Mababaw lang yan mga idol, hindi naman masyadong kalaliman, mga, mga ano lang yan, mga, mga pito, di pa, or anim. Yan mga idol. So ayan pa, tingin-tingin muna tayo sa ilalim baka may makita. At ayun na nga si Noisky ay bumaba na rin si Noisky. At parang may natira siya mga ka-idol, at ngunit hindi niya na ano yung udyong na kasi parang sumabit sa corals at kasamang isda niya.
At ayun, ayun na nga isda mga ka-idol. Ayun na, at ako na rin ang tumanggal mga ka-idol sa udyong niya mga ka-idol. At ayan, so mahaba pa yung hangin natin mga ka-idol at naghanap pa ako ng matira. At eto nga, tumira ako mga ka-idol, ngunit sumablay na naman mga ka-idol. Grabe, lagi na lang sablay mga ka-idol. Ano bang nangyari ngayon sa akin? Parang kargado pa ako sablay ngayon. Napakalalim pa naman itong area na ito. Kasi yung area na ito mga ka-idol, meron siyang pitong dipa. Pag magpakanto ka mga ka-idol ay meron siyang uh, dose, sampu. Pag gusto mong ano, pag bumaba ka pa talaga mga ka-idol, nasa mga twenty. Nasa mga twenty, twenty-two meters mga ka-idol pag sumagad ka talaga mga ka-idol. So yung kaya natin mga ka-idol. At eto, may naspat na tayo mga ka-idol. At ayun, yan mga idol. Tinatawag-tawag ko pa siya dyan mga ka-idol. Tinawag-tawag ko pa siya dyan mga ka-idol. Ngunit eto na nga mga ka-idol. Eto na. Hindi pa rin talaga lalapit mga ka-idol. So ayan na, bumalik mga ka-idol. Ayun, bumalik mga ka-idol. Good shot mga ka-idol. Ayun, ay pang ulam na tayo mga ka-idol. Akala ko sasablay pa rin ako mga ka-idol. Isang putian mga ka-idol. Eto na. Thank you Lord. Akala ko sasablay naman tayo sa pangatlong tira natin mga ka-idol. Ayan. Medyo malalim to mga ka-idol. Ay nasa mga uh, ano to mga ka-idol, mga nine. Mga siyam na di pa mga ka-idol yan. Medyo malinaw-linaw konti yung dagat pero ayan. Back natin si Jerry. So okay, good shot. Pangatlong tira mga ka-idol. Akala ko sasablay naman tayo pero thanks God naka nakatama rin tayo mga ka-idol. So ito. Okay, secure na natin mga ka-idol para sure ball. Baka makawala pa. Eh yun. Okay, unang pang-ulam na natin to. Ay, thank you, thank you. So eto na naman mga ka-idol. Sure ball na natin tong huli natin, baka makapito pa. Eto.
Yan si Idol Jerry. Yan. Wala yung yapak niya mga ka-idol. Na nawala yung yapak na. So ito na ngayon mga ka-idol. Dito naman tayo sa kabilang kanto mga ka-idol. Bumaba na naman tayo. Mag-a-ambush tayo ulit mga ka-idol. Talagang patibayan ng baga ito mga ka-idol. Patibayan ng baga. At ito mga ka-idol, may lumapit mga ka-idol. Ayan. Yung bangkilan mga ka-idol. Ngunit napakailap. At mayroon pang grupo ng mga ano mga ka-idol. Oh. Yun o, grupo ng ano mga ka-idol. Ng mga um, dalagang bukid. Pero hindi natin tirahin mga ka-idol. Kasi iba yung pakay ko mga idol, yung ano eh, yung medyo mas madali tirahin. Pero eto mga idol, wala pa rin akong nakikita mga idol. Ang tagal ko sa ilalim mga idol. Talagang patibayan ng baga talaga ito mga idol. Kaya naubusan akong hinga, umahon na ako mga idol.
Baba naman tayo sa area na ito mga ka-idol. Uh, sa kabilang side naman ito mga ka-idol.
Ito naman mga idol, itong area na ito mga idol ay nasa mga sampung dito mga idol. Itong area na to. Itong binaba ko naman to ulit mga idol. Sa kabilang side kasi side by side yung dinadive namin mga idol kasi baka meron magdaan na ano. Ayun, nakatira tayo mga idol.
Sablay na naman mga ka-idol. Ano ba ito? Talapit na sumablay pa. Lugi, lugi sa oxygen sa baga natin mga ka-idol.
Ang dami putian na ano, yung mga ano, bandulan dyan.
Ang lalim-lalim pa naman mga ka-idol. Tapos sumablay pa tayo. Ang lalim-lalim. Tapos ganun lang ginawa, sumablay.
Kita dyan mga idol. Ang lalim.
Ay, naku, isda kang bangkilan ka.
Yan, mga sampung dipa yan mga idol.
Pinahiya mo ako.
Mga nasa mga sampung eleven na ano, dipa.
Hindi makatagos.
Yan. Pero nakadaya tayo dyan mga idol. Nakadaya tayo dyan, hindi natin na ano mga idol. Yan. Naputol na yung video. At dito sa kabila naman mga idol, bumaba naman ako mga idol. Ayan. Inaantay ko naman yung ano mga idol. May naispatan ako dyan mga idol na ano, na saging-saging mga idol. Saging-saging. Kaya lang mailap itong araw na to mga idol na pinuntahan namin itong araw na to, yung time na to ay napaka napaka mailag ng mga isda ngayon dito sa area na to.
Sablay na naman. Sablay na naman.
Napakailag, hindi katulad ng unang dive namin dito mga idol. Napakaami. So ayan. Itong area na to idol, pag mahina yung baga mo mga idol, ay huwag ka nang sumisid dito mga idol kasi malalim talaga. Yan, kita mo yun mga idol. Ayan, si Noisky naman sumunod bumaba. Ayan. Tapos tinignan ko lang siya mga idol. At yan, sumisid ako pero hanggang uh, level uh, five. Nasa mga five D pa lang ako mga idol. six. Kasi inabang-abangan ko baka merong magdaan sa likod niya. Yung may dumaan, makikita ko yung ano, mga laki. At eh, yun siya mga idol, oh. Bumaba sa dapa. Nakadapa, nakadapa siya dun. Yun oh. Nakikita niya mga idol. Hindi siya maano, parang corals lang din yung kulay ng ano niya. Uh, shoot niya. Kaya, eh, pag mahina yung baga mga idol, hindi ka makatagal mga idol. Mga ilang minuto ka lang ahon ka. Kasi depende sa pagpahinga mo sa taas mga idol. Eh ako mga idol, one minutes. Yun ang pinakaano ko mga idol. one minutes mga idol sa ilalim. Pag magandang pahinga sa taas, mga one minutes and thirty seconds. Yan. Tapos paahon na. Kaya natin magtagal mga idol. Kaya lang yung, siyempre mag-iwan tayo ng pangpaahon. Siyempre importante yun mga idol. Lalo na't pag ikaw lang isa magsulo ay kailangan mo talagang hindi mo ubusin yung hangin mo sa ilalim. So yun, may nakita tayo doon na saging-saging, ngunit hindi natin tinira kasi medyo alanganin ako, alanganin. Kasi mahaba pa yung hangin ko mga idol. Ngunit naubos na yung hangin ko mga idol, tinira ko na. Yun, good shot mga idol. Ganun kasi ako mga idol pag magsisid mga idol. Pag mataas pa yung hangin ko mga idol, tapos may dumaan na alanganin titirahin, hindi ko muna titira. Sayang yung hangin mga idol, baka meron pang dumaan na malaki. Pag babalik siya at yung hangin ko ay kunti na lang, talagang titirahin ko na siya mga idol. Pangbaon sa paahon. Yan, para di lugi yung sisid mo kasi malalim. Yan. So, secure na natin mga idol. Yun na, na natamaan natin yung saging-saging mga ka-idol. So, yan, kita mo mga idol, malalim talaga mga idol. Yan. Kasi yung udyong natin may nakakonect sa line natin, kaya pag tumama, pagkapos ka na, bitawan mo na, okay na. So, yan, meron na tayo pang ihaw. Yan, mga pang ihaw natin sa mga bisita natin mga idol. May sumama kasi ng mga bisita natin mga idol, kaya kahit ano, titirahin natin para pang ihaw na. So, ito na mga idol.
Okay mga ka-idol. Pagpasensya kami na yung huli namin mga ka-idol. Kunti lang huli namin. Ayan lang. Kapag iha pa kami.
Talaga pag sariwa, no?
Kaya tayo na si Idol Banong oh.
Anong pangalan ng ganito sir?
Ayan.
Sarap yun siya kilawin, masarap din yung sisigang.
Parang hindi kami na, ano, marami sablay kami kanina mga ka-idol.
Laman yan. Sarap ng laman.
Kilawin?
Oo, oh, binabalatan yan eh.
Marami sablay kanina.
Dali lang yung balatan.
Ang dami sablay talaga.
Ito yung balat. Dito galing yun.
Pero makapag-ihaw din mga ka-idol.
Oh, madaling balatan lang yun.
Parang, parang katulad rin ng
Okay, kain tayo.
Sige na kayo.
pakol.
Yes, sir. Suka, sir.
Ayun yung bagong kanin.
Kanin, sir.
Hindi lang.
Wala naman yung sukaan mo, tuyo na.
Lagyan nyo ng kanin. Ito?
Uh.
Go.
Sige.
Basigaw. Kain tayo mga ka-idol, kaya uwi na kami.
Kanina parang kung ano ko na pa rin kilid na sana ako eh.
Kanya-kanya kami uwi maya.
Oo, oh, nandun na sana.
Ah, si Noisky.
<laughs> Nakita mo na.
Hindi tumutulog
Ah, si Bek Tosok.
Paggabi marami.
Kalaway.
Madalas yung
So lahat ng ganyan talaga.
ito pag ano ng ganyan ka ano yung isda. Mahilig.
Ganito, hindi niyo pinapana.
Lalaki ng hinuhuli, no? Sige, hindi talaga yun nasisiruhan.
Di ma, parang ano nun, malakas ang baga nun.
Malakas ano, no? Ma, ano sumisid.
Maganda sa ano, sir? Sa ano, sir? Ano sa baga ba?
Kami kasi ano pa lang kami. <laughs>
Matibay sa baga, sir.
Saka,
Eh ako wala na eh. Hindi sigarilyo kasi ako eh. Dati siguro.
Lakas talaga ng tinataguan sa ano.
pag nagda-dive ka, dapat iwasan mo magkaroon ka ng sipon.
At eto na yung mga bisita natin mga ka-idol.
Hindi kasi ako.
Tapos yung, yung tinga mo, hindi magre-release ng hangin.
Si Vic Tosok at saka si,
Yung may sipon.
Isa pa yun sir sa ano, problema ko.
uh, si Sir.
Meron akong vertigo.
Hindi ko pa nakalimutan ko yung pangalan ni Sir.
Hindi ano, tulog
Steady lang, sir.
So yan, may napaulam na rin
yung diver.
Ganun talaga.
tayo sa bisita natin. Hindi tayo napahiya mga ka-idol. Kahit marami tayong sablay kanina. Pero may naihaw pa rin tayo at naulam yung ating mga bisita.
Tapos yung sinus, kalaban yan. Pero mawawala din yan kung... Ako hilig ko lang kasi talaga mag-dive eh.
So yan mga ka-idol. At okay naman daw mga ka-idol kahit
Yan yung ginagawa kong libangan.
Sarap naman talaga kasi pag nalalo ko nakakahuli
Hindi mo lang, no? Lipas oras.
uh, yung huli
ka.
Lipas oras ka na, makakakuha ka pa ng ano, no?
namin ay hindi marami.
Lalo pag gabi.
Pero sabi naman ni Sir, masarap kasi sariwa.
Pangulam.
Sariwa na, sir.
Gustong gusto ko. Yung sa Maral eh, gustong gusto ko yun.
Tsaka mataba yan sir.
Talaga paborito ko eh.
Yung ano, mga
Panain.
Sarap ng laman yan.
mga naihaw namin mga ka-idol.
Dito sa ano, sarap ng kulango. Nung nakaraan kami.
So ayan, nag-enjoy naman sila sa ating ating uh, simpleng adventure
Dalawa lang kami.
Tapos, nagsulo ko dyan.
sa araw na to.
Nakahuli ako may, minsan mga apat na kilo, minsan limang kilo.
So ayun, si Sir, oh, sarap na sarap si Sir.
Kain na!
So ayan, okay, mas masaya, ma nakakatuwa din naman sa sa atin kasi nag-enjoy sila.
Kain. Kuya. Ay.
So
Kuya oh. No.
Meron pa doon.
kaya ayun na mga idol.
Magkilan. Dati nung sa Taytay kami, nag, di ba yung pinaso niyo yung bar farm doon?
Sarapan ng kain namin mga idol.
Swerte kami doon.
So uh, ang
Kasi isda, walang lumalapit. Saan sa gilid ka, saan ganun.
At ito mga ka-idol, kami na lang natira dito mga ka-idol kasi umuwi na si Shanos man mga ka-idol kasi
Kung mahuhuli ka.
Dito sa ano, palibot kasi rito, pag di ka nagtiyaga, mahirap din ano yung isda.
mabiyahe pa siya ng pa-Binudak mga ka-idol. At baka kasi magabihan ta mga ka-idol.
Kuha na.
Kasi bugbog dito eh. Bugbog
Ayan, habang kumakain
Saka mailap na talaga.
pag nilalambat, lalo na hindi mo yung ginagano yung dagat.
kami ay nagkukwentuhan na kung mga ano-ano. So pati sa
Isda lang.
Yung kanina dun, sa gilid natin.
hanap buhay sa dagat, yan, mga yung mga experience din ni sir na kinikwento niya na nagkikitang sila, mga ganun.
Oo, yun. Makita mo yung isda pag punta ka sa ilalim. Kahit nasa anim na di ba pito ka na.
At saka yung
Walo.
Walang isda.
ginagawa niya nag uh, mahilig siyang uh, mahilig din siya sa dagat mga ka-idol.
Andiyan yung isda, pero pag kumilos sa konti, ang dami isda, pero mga ganito kaliliit. Hindi yun ang makukuha niyan.
So eto, gutom na gutom ako mga ka-idol kaya
Laki-laki ng pana.
Dapat ganun. Wasak yun. <laughs> Masayang yung kasamo.
bumabanat na ako ng kain mga ka-idol.
Oo.
Aahon ka na naman.
Talagang masarap.
Yung last kong dive ngayon, no?
Tsaka yung paborito nating suka is sapi ni sir.
Yung ano, nagsabay-sabay yung tatlong ano, maliliit.
Sarap na sarap siya sa suka ko mga ka-idol.
Tapos may dumating lumaki, malaki.
At yun nga eh, sabi niya ay nakaraan ay
Binaba ko pa talaga, pinilit ko pa talaga.
talagang tinikman niya dahil talagang sarap na sarap siya sa suka ko.
Paglapit lang yung malaki.
<clears throat> Ng
So ngayon,
Muntik na, na, muntik na makapos.
K M J S, ganyan, no? May namana.
uh, hahanap naman tayo ng suka mga ka-idol kasi naubusan na ang ating uh, sukaan.
Ang laki na napana niya. Pinilit niya habulin sa ilalim hanggang sa nalunod na lang siya.
Ayun, taga ano,
So kailangan natin yan na
Tinangay siya.
parte dito ng Cebu.
uh, malagyan ulit.
Oo, ano nabalita mo yun? Tinangay siya ng
At saka mga rekado na pangpasarap.
Kasi kaya, minsan, delikado talaga yung pamamana.
Kailangan natin lagyan ng mga ano, sili kasi uh,
Kaya kailangan mag-isip lagi ng
Disiplina.
kumukulang na ng sili mga ka-idol.
ano, huwag pag nakita ng isda pag
Disiplina talaga.
So ayan mga idol, at iniwan natin tong isang isda
malaki, sige ka. Makalimutan mo, ubos na yung
Kaya maganda
mga ka-idol
gawin mo.
talaga sir, may kasama.
para panglarang
Mas maganda may kasama, no?
Ay, kajira na.
larang natin yan mga ka-idol.
Flashlight mo gaw. Flashlight mo.
So ito na mga ka-idol, nagabihan na kami mga ka-idol at ayan na, umuwi na sila sir.
Dandahan na sir. Eh, lapit mo na sir. Layo pa niyan sir. Ilayo mo na sir.
So sarap ng kainan namin at kwentuhan.
Ayan.
So kaya nagabihan.
Ingat yan sir, ah. Madulas yan sir ah. Okay.
Yan mga ka-idol. Uh, challenge, palakad-lakad sa bangka sila sir.
Ito maganda sakyan kay pwedeng pwede tulog-tulugan. <laughs>
So ayan, kami na ang
Eh, yun bata yun. Yun yung bata yun.
kami na ang matira dito sa bangka dahil magliligpit pa kami ng mga uh, gamit namin.
Slide naman bata. Oh. Ay sir, taga Manila yan sir. Big Tusok. Mm.
Ayan, flashlight na naman kasi madilim mga ka-idol, baka madulas sila sir.
Big si Big Tusok. Sige sir, sige sir, ingat, ingat po.
Kasi madulas kasi doon sa ano eh, uh, semento ng pabilyon.
Sige po.
Ito mo ito, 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 nalimutan din.
At ito na nga mga ka-idol, ay tayo ay
Ito.
Oh, lato, nalimutan.
magliligpit ng ating mga gamit mga ka-idol.
Ito, lato ni ano? Noiski.
Ligpit natin mga gamit. Yan, kasama natin na si Banong.
Ha? Oh.
At ito pa nga yung naka-plastic na yan ay naiwan yung lato ni Noisky.
So, yan mga ka-idol.
Nalimutan ng ano,
Yung, ha?
Ito.
nalimutan ng lato. Tinanggalan niya ng tubig, naiwanan din niya.
Yan.
Buhay. Buhay na palagay yan.
Nakalimutan yung ano ni Noisky. Yung lato niya mga ka-idol. So ito panguwi na sa bahay mga ka-idol. Ah, paborito. Sarap to ilarang mga ka-idol. Sarap ilarang ito.
At hanggang dito na lang mga ka-idol ang ating uh,
Pinahalang-halang. Yan. Finish. Ayan, ang kakain naman ang last last trip. Yan, si Idol Banong. Okay, ligpit na tayo ng ating mga gamit. Okay. Wala tayong magandang nakuha. Pero yung yung mga nadali nating mga ano, first class dahil masarap sila. Mm. Ligpit muna tayo mga idol. Ligpit tayo ng ating mga gamit. Okay.
Ano meron pa lang.
So ito ay ating sa uli na sa ating hiniraman. So pagpasensya na mga idol, yung huli na mga idol kay medyo hindi ka karamihan at hindi malaki. Pero masarap ang aming huli. Ang huli namin mga idol, mga bangkilan. Bangkilan, tapos saging-saging, tapos isang bayang. Yan, pinang-ihaw namin, kinain namin ng mga tropa mga idol, yung bisita natin mga idol. Kaya bigo tayo, hindi tayo nakakuha ng mga malaking isda para pa ano. Pero sabi nila okay naman, masarap daw, masarap. Uh, so uulitin daw. Yun. Yan sila Victosok ang ating ano. Sama kanina mga idol.
Ganito na ito baka.
Hindi, ilipat.
Ilagay natin doon.
So mga idol, uh, thank you. Salamat po sa walang sawang suporta sa ating uh, video. So sana mga idol, suportahan niyo pa rin mga idol kahit uh, medyo hindi pa tayo nakapag ano mga idol. Wala pa tayong, hindi pa tayo nakakadayo sa mga magandang spot, tsaka hindi pa tayo nakakachamba ng magandang isda ngayon mga idol kasi uh, yung area namin mga idol, katapos na kasi ng bagyo mga idol, kaya dito lang kami sa mga kaloob-looban mga idol. So ayan mga idol, uh, thank you. Uh, sana po paki-share na rin po para po ay uh, mas marami pang makakilala sa ating uh, channel mga idol. Yan lang po mga idol, sana po matulungan niyo ako. Thank you.